Ang ganda na pala ng jeep ko eh. Tignan nyo, may color na. Kulay pula at saka kulay blue. Kaso nga lang may kulang pa to mga tropa. Kailangan pa natin kulayan siguro ng kulay dilaw to para maging Pilipinas flag na talaga. <laughs> Jeep na talagang pampinoy. At saka mag-upgrade nga pala tayo dito, no? Papalitan natin yung gulong at saka yung ano, iba pang parts. Basta makikita nyo na lang mamaya. Kaso ang pera pala natin dito ay wala. Oh no! So siguro mag-iipon tayo mga tropa. Kaya kailangan nating mamasada. At saka nandito nga pala ako malapit sa school. Ayan o, kung makikita nyo naman yan guys. Ayan o, school yan guys. Marami tayong mga pasahero dito mamaya. Tulad na lamang ng mga to. Ayun o, sa may terminal ops, mayroon dumating na tropa. Ayo tropa, <laughs> may sound trip ka pa sa jeep mo ah. At saka nga pala, kapag nakikita nyo yung jeep ko, ililibre ko kayo ng pamasahe kahit saan pa kayo pumunta. Basta wag nyo lang kalimutang i-like ang video ah, at mag-subscribe na rin para maganda yung ating jeep. Tas libre pa ang pamasahe nyo. Diyan pa kayo sa may tabi ko. <laughs> Taga-abot kayo ng sukle. Okay lang ba? Kaya like mo na yan at isubscribe para makaipon tayo dito boy. At dahil nakapag-like and subscribe ka na, wait lang, maghanap siguro muna ako ng ibang terminal dahil wala ata ng mga tao dito. At manlilibre pala tayo ng pamasahe. Tara, subukan nga natin ano dito pumunta. Buksan ko muna yung makina mga tropa. Oops, yun. Naririnig nyo naman, bukas na yung makina natin oh. <laughs> Tara, tara, tara. Oops, pip pip. Kamote ka, di ka marunong tumingin, may dadaan, nakikita mo naman, di ba? <laughs> Let's go, let's go. Eh, nawala yung tao, sumakay na. Nako, inunahan ako nito ni pare ah. Ito guys, ang dami niyo ng mga pasahero. O teka, ang dami mo ng pasahero. Kilala kita, ikaw si Asha. Wow! <laughs> Kaso nakaambalang pala yung jeepney ko. Sige, lilipat na nga lang muna siguro ako ng pwesto mga tropa, para hindi tayo nakakasagabal dito. Teka lang, teka lang, mamaniobra pa nga eh. Ano ba ba? Excited ka ba par? Tara, tara, abante na tayo dito mga tropa. Let's go, let's go, let's go. Eto si pare, kailangan niya din daw bumiyahe para may makain siya. <laughs> Kaya nagji-jeepney driver siya boy. <laughs> Oh, teka, ano naman nangyari sa hood mo? Bakit wala kang hood pare? Natanggal, ano eh, nasira ba yung jeep mo? Tanungin nga natin siya mga tropa. Ayun, no, lumapit siya sa may jeep ko. Uy pare, ano nangyari doon sa jeep mo? Natanggal yung ano, hood. Ayan guys, sinabi ko sa kanya natanggal yung hood niya. Ano kaya sasabihin niya? Kaya nga eh. <laughs> Tingnan nyo naman kasi mga tropa. Tanggal. Dalhin mo na yan sa talyer boy. Baka mamaya magkasingaw yung makina mo. So yun guys, so sabi daw niya, tinanggal daw ng ibang mga tao. Kaya angyari dyan sa may jeep niya, wala nang kahudhud. Eh katulad naman nun sa akin, eh kumpleto pa. Ayun no, ipapakita ko sa inyo mga tropa. Ayan no, buksan natin yung hood. Uy, ayan no, tignan nyo. <laughs> O diba, ayos na ayos, may cover pa. Di katulad kay tropa, wala na yung hood niya. Sige pare, bumiyahe ka na. Biyahe ka na pare.
Sige pare, good luck. Sana makadami kang mga pasahero, dali. <laughs> Babiyahin na rin ako mamaya-maya. So yun guys, pinauna ko na siya kasi i-check ko pa yung mga gulong na itong jeepney natin eh. Baka mamaya kasi may pako. Nararamdaman ko medyo mabagal kasi yung takbo ko. <laughs> Sige na pare, ingat ka. Ayan oh, ingat pare. Ayan guys, sinabihan ko na rin siya na mag-ingat si pare. Aalis na yan, babatya na. Ayun oh, uy, galing. <laughs> Galing magmaneho na. Oh, ano nangyari sa jeep ko, nawala. Ayun, bumalik na rin sa wakas yung aking jeepney. Oo nga pala mga tropa, eh gusto nyo ba turuan ko kayo kung paano magpaandar nito? Eh mahirap kasi gamitin tong jeep mga tropa. Kung mapapansin nyo kasi tatlo yung pedals niyan. At saka manual transmission, meron siyang cambio. Ayan oh, diba? Ang hirap talaga nito gamitin. Pero kung tuturuan ko kayo, eh okay lang. Basta i-like nyo ang video ah. <laughs> Dali, at mag-subscribe na rin pala kayo <laughs> para tuturuan ko kayo kung paano imaneho tong jeep mga tropa. Yung iba kasi naglalaro nito, hirap na hirap daw sila kung paano daw gawin. <laughs> Eh ngayon, tuturuan ko kayo dahil nakapag-like naman ng video. Pero wait lang, andito yata si paring Dokling oh. Dokling, Dokling! <laughs>
Hoy, idol! Bakit?
Eh kasi maraming naglalaro na ito, nahihirapan sila. Gusto rin daw kasi nilang masubukan ang totoong buhay ng bilang jeepney driver.
Ah, ganun ba, idol? Eh, anong gagawin mo naman?
Ituturo ko sa kanila kung paano gamitin yan at paandarin. Doon pa lang kasi sa simula, hirap na hirap na sila.
Ah, ganun ba, idol? Ituro mo na yan!
Oo, total nakapag-like naman na sila ng video eh. Tara, pumunta muna tayo dito sa jeepney natin. Pero bago ang lahat mga tropa, kailangan nyo muna inspeksyonin ang sasakyan nyo. Kailangan nyo tignan yung mga gulong para safe ang biyahe. At dahil okay na yan, tara, sakay tayo. Dokling, sama ka sa akin, sakay ka doon sa mail no. Ayan, pagsakay nyo mga tropa, syempre, ayan no, kailangan ganyan, hawak sa manubela, dalawang kamay. Tapos, kailangan nyo pindutin yung letter F para magbukas yung makina mga tropa. Ayan no, maririnig nyo naman, di ba? O, tignan nyo, bumukas na yung makina. Teka, bababa ko ah. At dahil nakabukas na yung makina, ayun oh, lumalabas na yung usok. O, di ba? Goods na goods. Umaandar na yung ating jeep. At kailangan na natin tong, syempre, paandarin ng tuluyan. Ayan, pindutin nyo lang yung letter E para mag first gear. Eh, no, nakita nyo naman kumakambyo tayo guys. O, kakambyo tayo. Ayun oh, gumagalaw yung kamay ko, di ba? Ganyan kasi gamitin yun mga tropa. Tapos syempre kailangan check nyo muna kung may dumadang sasakyan. Baka makasagi tayo eh. <laughs> O Dokleng, ano, makinig ka lang sa akin ha. Tuturuan kita ng mga malulupit na tricks. Eh kita mo ba yung mga pasahero na yan? Hindi yan sasakay sa akin. Kasi <laughs> hindi naman dyan yung biyahe ko eh. <laughs> Pero pwede naman, tawagin ko sila. Tara, banse tayo. Wala pa kasi kong biyahe ngayong araw mga tropa. Kaya atras muna tayo no. Ayan, tara tara, dito muna tayo sa may terminal. Ayan boy, syempre kailangan natin tawagin guys yung mga pasahero. Ayan guys, nakapila na tayo. Tignan natin kung may mga sasakay ah. Kaso wala atang sasakay ah. Oh no, Dokleng. <laughs> Pag walang nasakay sa atin, wala na tayong kita for today's video. Oh no.
One eternity later.
Ayun, sa wakas may mga pasahero na yata. Sasakay na sila, boy. Ayan, no. O, diba? Pasok lang kayo dyan, maluwag pa. Eto, may pumasok dito sa may tabi ni Dokleng. Ayos mga tropa, tuturuan ko kayo. Ito, may nagbabayad oh. O sige, tanggapin ko muna ang bayad guys ha. San Jose. Okay, sige, sa San Jose ka ha. Kaso wala pa pala akong panukli sa kanya guys. Mamaya na kita susuklian. Sumakay muna yung iba dito. Ayun, ang dami ko ng pasahero. Grabe. Papaldo yata tayo ngayon na. Ayun, no, meron pa rin sa dulo. Uy, bayad daw guys. Tanggapin natin muna yung bayad ng mga iba. Eto guys, tanggapin natin. Magkano to? Tatlong San Jose, 50 pesos. O magkano sukli mo? 20? Sige, tatanggapin ko na yung mga bayad nyo. Ang dami ah. Sobra daw yung sukli ko. <laughs> Sige, balik mo na lang sa akin. Magkano ba sukli mo? 30? Ayan, 20 lang sukli ko sa'yo. O, ayan, sinuklian ko na siya guys. Ah, kulang sukli. 40 pala guys. Ayan, dagdagan natin dalawang 20. Kaso wala na asikong coins. Paano yan, Dokleng?
Mamaya mo na lang siya suklian, idol. Pwede yun.
Ah, ganun ba? O sige, sige, mamaya na lang. So eto guys, tinatanggap ko nga pala muna yung ibang mga bayad nila, no? Para magkaroon ako ng barya. Ayan, susuklian ko na yung 41. Eto na, 41. Bibigay ko na sa kanya, boy. Ayan, no? Ano, goods na ba? Nice. Ay, sobra ba sukli? Ito pala yung 41. Sorry, nagkamali ko. Mamaya na yung sukli ng iba kasi wala eh. Bubuksan ko muna ang makina. Ayan guys, buksan muna natin. Yun! Tara, biyahe na tayo mga tropa. Baka mamaya makasakay naman tayo ng ibang pasahero eh. Ayan, U-turn tayo syempre. Meron tayong 180 pesos dito. Sana pumaldo hanggang mamayang hapon. Eto guys, dire-diretso na nga pala yung biyahe natin. At dahil i-continue ko na yung pagtuturo sa inyo, makikita nyo naman guys, eh, no? Kailangan dahan-dahan lang kayo pumiga ng gasolina. Pwede nyo nga pindot-pindutin eh. Panoorin nyo maigi yung paa ko. Ayun, no? Pinipindot-pindot ko lang oh. Tapos kapag gusto nyo ng bilisan, dinan nyo lang. Tapos cambio kayo guys. O diba, gumalaw yung kamay ko, kumambyo. Isa pang cambio. O diba, apakabangis. Ayan, bawas tayo ng gear natin para mas malakas ang hatak. Ayan mga tropa, destinasyon lang pala yung pupuntahan natin. Baka may bumaba dyan ha, sabihin nyo lang para. <laughs> Ayan guys, tara, dire-diretsuhin lang natin tong kalsada na to. Pag meron kayong mga nasa unahan, ayan o, pwede nyo silang businahan kapag sobrang bagal, eh, no? Pip, pip, pip. Ano ba yan? Ang bagal naman yan. Uy, teka, may bababa ata. Manong sa kanto lang. O sige, baba na. Baba na ang bababa. <laughs> Ayun o, daming nababa mga tropa. Alright, dahil okay na yan. Tara na, bumiyahe na tayo. Dire-diretso na natin to boy. Yan o, diba? Napakabangis. Tara, dire-diretsuhin lang natin yung biyahe natin hanggang sa makumpleto nating mapaubos ang mga pasahero. Ayun o, sino pang bababa dyan? Sabihin nyo lang ha.
Ayan guys, dire-diretso lang tong kalsada na to. Third gear tayo syempre. Kailangan speed limit natin, lilimitahan lang natin guys ha. Ayun no, makikita nyo naman eh, yung speed natin dyan. Kailangan wag masyadong mabilis, wag natin papaabutin ng 70. Kailangan mga 60-60 lang. <laughs> Ayun na, traffic dito. Papakita ko kayo ng malupit na ano dito, diskarte sa pagiging jeepney driver. <laughs> Ayun no, makikita nyo yung traffic yan ha. Uunahan natin yan guys. Naku, lubak naman ang kalsada na yon. Eto boy, pag nakapunta na tayo dun sa may bandang harapan, ah kaya naman pala may isa pang jeep na bumabiyahe dun eh. Pops! Nako, dumulas yung gulong ko dun. Nako naman, nagta-traffic na guys. Teka, teka, teka. Oy, traffic na. Padaan naman oh. Teka lang eh. Pip! Ano ba yan? Traffic na guys. Yun, buti umabante. Naku. Yan guys, nakikita nyo naman yan. Overtake natin yan lahat. Tingnan nyo ha, kung paano natin overtake yan lahat. Ayan, let's go! Overtake tayo! Naku, may kasalubong. Bawas tayo singit. Naku, nasagi ako guys. Manong, sorry. Pasensya ka na, jeepney driver lang po eh. Tara, ikot na tayo. Pag mga ganun, pagpasensyahan nyo na lang mga tropa. Tapos umalis na tayo. <laughs> Habulin natin yung isang jeep dun. Naghahabol din kasi yata ng mga pasahero. Kaya tara, dalian natin. Ops, baka may bababa pa dyan ha. Sabihin nyo lang. Ayun guys, may bumaba na sa wakas. Alright, all goods na. Tara, biyahe na tayo. Meron pa ako ditong 169. Baka may hindi pa nagbabayad dyan ha. O teka, may bababa. O baba na, baba na. Ingat lang ha, kasi may sasakyan dyan sa likod. Yo, nice one. Tara, biyahe na tayo. Let's go. Dire-diretso na natin to. Malapit na nga pala tayo sa may pinaka-terminal mga tropa. Kaliwa tayo dito. Yun, tapos kanan tayo dito. Oh. Sinong bababa dito sa may terminal? Baka meron. Oh, wala. Wala bang bababa? Baba na kayo.
Naku, idol, wala atang bumababa. Baka sa may kabilang terminal sila.
Eh, kasi di naman sinasabi. Tara nga, atras nga muna tayo mga tropa. Di sinasabi ni itong mga ano natin, pasahero. Yan, atras tayo. Doon tayo sa may kabilang terminal. Oh, di ba? Pakabangis natin ano, umatras, magmaniobra oh. Tapos dito nga pala tayo mga tropa sa may kabila, no? Diyan natin siguro sila ibababa. Parang di kasi sila nagsasalita eh. Gusto lang sabihin para. <laughs> Ayan, dito na tayo sa may terminal. Ops. Oh, sinong bababa dito? Papasok ko sa loob ah. Oh, sinong bababa? Oy, baba na kayo, dali. Dito na lang ako. Papatayin ko na yung makina. Oh, bahala kayo dyan. Ang dami nyo pa. May hindi pa yata nagbabayad dyan ha. Oy, abot nyo bayad nyo. Naku, umaandar yung jeep ko. Ay, hindi, kala ko umaandar. Oy, bayad-bayad din ha. Bawal 1, 2, 3. Eto guys, so tignan nyo, ang dami nating mga sakay ng mga estudyante. <laughs> Sabi ko naman sa kanila, ililibre ko sa kanila. Ang dami nagbabayad. Oy, wag na kayo magbayad, libre ko na kasi yan boy. Wag na kayo mag-abot kasi nilike naman nila yung video kanina. Kaya tara, babiyahe ko na to. Ano, wala naman sasakay. Di ko natatanggapin yung mga bayad nyo, libre na yan. <laughs> Tara, idadrop ko na kayo kung saan kayo pupunta, no? Teka, saan ba yung daan nito? Uy, may sasakay pa atang isa. Sorry, sorry. Ayun guys, so may nakaligtaan tayo. Up, sakay na. Sakay na, may bakante pa dito.
Sakay na pre. Ano ba to? Mga estudyante o mga trabahador? Oy, sakay na kayo dito. Ito, estudyante, sakay ka na dito. Libre lang oh. Walang bayad yan. <laughs> Tara tara na nga. Ayaw nila eh. Gusto yata nila may bayad. Let's go, let's go. Alis na tayo dito mga tropa. Grabe yung biyahe ko dun mga tropa. Tignan nyo, parang sira na yata yung makina ng jeep natin. Sa sobrang tagal ng pagbabiyahe natin, sobrang itim na nitong ano, lumalabas na usok sa tambutso ko. Kailangan ko na sigurong paayos to mga tropa. Kaso nga lang 479 lang yung pera natin. Eh ang sabi ko nga, papagandahin muna natin yung jeep eh, di ba? Pero sige, pupunta muna ako sa may gas station. Kanina pa ako biyahe ng biyahe. Paubos na yata yung gas ko eh. Ayan oh, medyo 3/4 na lang pala. Pero mas maganda kung magpapagas na kagad tayo. Di muna ako babiyahe, punta muna ako sa may gas station mga tropa. Tara, reverse tayo. Ayun, oops, baka may masagi ako. Let's go, let's go. Grabe, lakas na talaga ng usok ng jeep natin. Parang may sira na yata yung makina. Oh no. <laughs> Tara, tara, bumiyahe na nga tayo. Yaan na natin yan. Ay, dito na pala sa malapit yung ano eh. Ayan oh, yung gas station. Tara, magpapagas tayo. Mano, magpapagas lang ako. Tara, tara, pwesto na natin yung jeep natin. Ayun oh. Whoops, oops. Nice, pagas tayo dito kay Manong. Manong, pagas ako, Manong. Ako ba tayo niya akong gasan? Eto, lumapit na siya. Ilang litro daw, tinanong tayo. Teka, magkano ba? Pwede ba isang litro lang? Isang litro lang, pwede? Ayun oh, binawasan na tayo guys. Isang litro lang yung pinagas ko. Manong, pasensya na, ang lakas ng usok ng ano ko eh. <laughs> Ayun oh, ng makina. Tara, okay na to mga tropa. Pupunta na ako dun sa may pagawaan. Kailangan na natin tong mapakustomize. Meron pa akong 400 na tiri. Pero check ko muna to. Oh no, pasira na nga yung ating makina. Kulay pula na oh. Kailangan na natin yan mapagawa. O naman. Eto na mga tropa, nandito na tayo sa may pagawaan, no? Eto na nga pala yung jeepney natin. Kailangan na natin pagandahin yan, boy. Hindi na muna ako gagastos para sa makina. <laughs> Eh okay lang naman yun. At least mapaganda natin yung jeep natin. Ito kasi yung itsura niya ngayon. Eh gusto ko magkaroon din niya ng kulay dilaw. Pwede ba natin yung pinturahan? Tara, pinturahan natin to. Yung ano, anong parts ba yung pwede nating pinturahan? Ito yung hood. Pwede yan. Kaso hindi yata nakukulayan guys. Iba na lang ang gagawin ko. Ito pala, pwede pala kulay dilaw yung harap. Kasi yung hood ayaw eh. Tara, bilhin na natin yan. Napakamahal naman nun, 100. Pati ito guys, gagawin ko na rin tong dilaw. 100 ulit. Ah, ang dami ko nang ginastos. Eto guys, so nakapaglagay pa ako ng ano, salamin. Okay na yan, 100 pesos ay 150. Nice, 78 na lang pera ko. Okay na to, wala na akong pera. Tara, biyahe nga ulit ako. Susubukan ko pa. Eto guys, oh, naging kulay dilaw na to. Parang flag na ng Pilipinas. Kaso chinecheck ko nga pala yung makina natin. Baka may tagas na, lakas na ng usok na kulay itim eh. Nako naman.
Sayang naman yung na-upgrade nating pampaganda guys. Parang tumirik pa ata ako. Ang dami ko pa namang mga pasahero. Kulang pa nga daw yung sukli ko sa kanya. Nako, ang dami pang mga nakasabit. Pasensya na, maghahanap muna ako ng gagawa ng jeep natin guys. At least, maganda na natin yung kulay. Formado na. At man dito ko muna tatapusin yung video. Papagawa ko pa tong jeep eh. Huwag niyo kalimutang i-like at mag-subscribe. Para naman libre pamasahe nyo kapag kayo ang sumakay. Let's go!